R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kalubi, San Miguel, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga J R.
Recorded by Radio Mo T V.
Ma, pa, mananghid unta ko ninyo nga moadto kog Manila.
Ay, magunsa man kas Manila, J R.
Manarbaho ko, ma. Naa ko'y amigo nga mutabang nako nga makasud og trabaho.
Kung ani na lang diay ka mangitag trabaho dinhi sa ato dong.
Um, maayo man ko didto sa Manila pa kay dako-dako ang sweldo ba. O gusto sab ko nga makaadto og laing dapit.
Ay, pastila ninyo mga batanon, oy. Ganahan gud kay mo anang moadto mog layo. Ay, unya unsa man dong ato ning palargahon si J R sa Manila?
Palargahan na oy. Total, sakto naman na sa edad.
Oh, <laughs> salamat inyo, ma, pa. Salamat inyo kay nakasud kog trabaho dinhi sa Manila. <laughs> Yes.
Oh, sa trabaho di bay?
Ah, okay naman bay. Ug salamat sa pagtabang nimo nako ha nga makasud og trabaho.
Ay, nago na oy. So, kay bigo ko to.
Salamat bay. Ah, ay salamat. Pahuway na gid ko. Uh, kapoy madlawa na kay daghang customer. <clears throat> Makalingaw lang una kog cellphone bay. Unya na ko matulog kun duka na kay ko. Kinsa man ning Jovi nga niagi sa akong wall? Murag familiar man nako. Ako ni message bay. O kung mo reply, akong tawagan. M- Mao ba taga San Miguel di ka?
O taon.
<laughs> Daan pag ko kay pamilyar na ko imong naong. Ah, asam di ka ron?
<laughs> Di aras ato. Ikaw?
Di ako sa Manila.
Ah, mao ba?
Mm. Um, Jov, why masuko nimo kung tawag-tawagan di ka?
Mm. Wa man.
Ah, maayo noon. <laughs> Palihog ko na ko on sa imong kamera bi aron makakita gid ko nimo.
Ah, mao di ay nga usahay busy ka sa mong cellphone, kinaan di kay ka-chat ha.
Lingaw-lingaw lang ko bay. Taga mo aron pud di.
Ah, sige bay, kubati.
I love you, Jov.
Hoy, manguyab ka nako nga wa pa man ta magkita.
Nganong day? Hmm, nindot no na. Aron ining kita na to. Uyab na ta.
J R.
Unya, unsa man? Uyab na ta.
<laughs> Sige na lang, uy. O J R, ako na kang gisugot.
Salamat, Jov.
Ha? Muli ka diri sa ato?
O Jov, kay taw-taw na ba ko diri sa Manila. Ug aron sab nga magkita na tas personal.
<laughs> Sige, J R. Magpaabot ko nimo.
Jov, ikaw ni?
Ako taon. <laughs>
Mas kuha pa gyud kas personal.
Sus, atik ay.
Tinuod bitaw. Og <laughs> nisamot ang akong gugma nimo nga nakita na ta.
J R.
I love you, Jovi.
I love you too, J R.
Recorded by Radio Mo T V.
Ha? Mga tas Manila?
Oh, Jov. Pero nga akong gusto nga magtipon na lang ta dito. Kana gon okay rin mo.
Mm, sige. Okay na ko nga moadto tag Manila. Og magtipon na lang ta dito. Kadugay gud mo na uli.
Never time ko tayo eh.
Ha? Overtime? O dito kasi mo uyab?
Unsay uyab ba dayo eh?
Nahibaw ko oy. Nga naa mo'y bagong kauban nga mga babae sa inyong trabahoan. Mo tingali na hinungdan no nga malakay kas papauli.
Jovi.
Selosa din imong asawa, J R?
O lagi, Charlene?
Uy, kawagoy ayo ang imong asawa.
Ah, <laughs> ako an, di pa man gyud matawag nga asawa kay wa pa man mi makasal.
Ko pa mo bay, ngita kag lain.
Ah.
Mapauli na ka, Jay?
O, Char?
Dongan na tagawas.
Sige. Ah, unsa ko? Di naman hinuon ko makalimot sa nawong ni Charlene. Magsige naman hinuon ko huna-huna niya. Ay.
Oh. Ngano nagsige magkagtungok diha? Nagunaw na kasi mo uyab?
Oh, ha?
Gimingaw ka? Tawagi.
Day, unsa mo ka, uy? Pataka magagayaw-yaw diha. Ikaw ba? Maglagot ka di ko. Mangita mo jud kog lain ba?
O pangita, uroy.
Ha? Nakagusto ka nako?
Oh, Char. May chance ka kunin mo.
Mutug na lang ko nimo sa tinuod, Jay, ha? Ganahan man sad ko nimo kay buotan ka.
Oh, ha? Nga sa to pa. Kita na, Charlene.
Mm. Oh, J R. Ako na kang gisugot.
Salamat. Charlene.
J R.
Tug-an na lang nga naa kay lain, J R.
Jovi.
Lahi na gid kay mulihok karon, J R. Mao nga angko na lang.
Oh! Oh, nakulain! Ug tungod sa dani mo, tungod ra sa di mo. Kay selosa kay ka, nga wa sa lugar. Nga bisag wa ko'y gibuhat nga dautan, imo kong butang-butangan. Mao ni, mao ni nagpakasa na lang ko.
Ah, ah di ay. O sige. Tan-awon ta. Mubaws ko nimo.
Kinsa kay gikaistorya Jovi ni. Lingaw kay siyang nagstorya-storya sa cellphone. Tawa-katawa pa. Panid lang gayin ako. Uy, si random din ang magipuyan. Ha, in kinibihan na?
J R?
Oh.
Si Jovi ba ang hinahanap mo?
Ah, opo, ate. Nakita mo ba si Jovi?
Oo. Umalis siya at may kasamang lalaki.
Oo. Usa na kasi mana nakalabay sa pagbiya ni Jovi. Maya tingali nga. Ako lang siya kalimtan. Oh. Si Jovi mo nanawag. Hello.
J R, pasaylo ako sa kong gibuhat.
Huh. Mangayo kag pasaylo sa imong gibuhat nga pagbiya nako. Kinikuyog kag laki.
J R,
Nganong imo man gibuhat nako, Jovi?
naglagot man ko nimo kay nangita kag lain. Mao pauli ko diha aron magasulti tag maayo.
Unsa pa may imong gibalikan? Didto na lang unta ka sa bag-o nimo uyab.
Dili mi magkasinabot, J R. Magsige lang mig-away. Mao ako siyang gibiyaan.
Ug gibalik ka aron makig-uli nako.
O, J R.
Ug nagtuo ka nga makadawat pa ko nimo.
Oh,
Sorry, Jeff. Mahal ti ka. Pero sa imong gibuhat nako, di na ti ka mapasaylo.
J R.
Tinuod na ko sa ako nimo. Oo. Pero wa na lang unta kami paus. Kung unsa pa akong gibuhat.
Dong, pasayloan na lang ko, Dong. Magbalik na lang ta.
Sorry kayo. Sorry, Jeff. Balik na sa bag-o nimo kaipon. Kay di na gyud ko makigbalik pa nimo.
J R.
Luoy ba kong Jovi nga namugos nga makigbalik nako. Pero nausa na nga akong hukom. Nga di na gyud ko makigbalik niya. Sa pagkakaron, nag-ipon namin ni Charlene. Ug wa sa ko magmahay kay pinangga man namo ang usag-usa. Di na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.